Kumusta kayo mga kaparmers? Ito na naman ang inyong lingkod, Jun Bobby Seriola. Makikipagkwentuhan na naman sa inyo. Halika kayo, samahan niyo akong pasyalan ang aking manukan, ang aking munting poultry farm para makita niyo po ang aking mga alaga doon. Speaking of alaga mga kapatid, kung tayo po ay nag-aalaga ng anumang poultry animals, kung tayo naman ay gaya kung nasa probinsya at may bakante kayo na lote sa inyong bakuran, sa likod bahay, huwag niyo pong sayangin, mag-alaga po kayo ng mga manok o anumang poultry animals. Napakalaking bagay po yan sa ating kabuhayan. Malaking tulong po yan. Actually, actually ako mga kaibigan, hindi masyadong nakakapagpadami ng mga manok kasi binabalik-balikan po tayo ng ating mga parokyano. Bumibili ng manok, pinapakyaw po yan. Bumibili ng itlog, pinapakyaw po yan. Dahil po ang aking mga alaga ay organic. Nagbibigay ng masarap at malinis na karne, walang antibiotic, nagpo-produce ng malinis na itlog at masarap at masustansyang itlog. Kaya po binabalik-balikan tayo. Yan. Ang sikreto po dyan mga kapatid, ako po kasi ang gumagawa ng sarili kong feeds. Liban po doon ay may mga tanim ako o nagtanim ako ng mga damo. Kaya po tayo ay may free range poultry ha, huwag po natin aalisin o lilinisan ang ating o nilalakaran ng mga manok natin. Hayaan yung may damo po yan. Importante po sa kanila yan. Gaya ng nasabi ko, ako ay tinaniman ko pa o nagtatanim pa ako ng uh, mani-mani o Arachis pintoy. Ang scientific name niya. Napakaganda po yun sa ating mga alagang manok. Ibang po sa mani-mani, nagtanim pa ako o pinalibutan ko pang aking farm ng mga Madre de Agua o yung Trichantera giganti. Napakataas po ng protein yan, complete in essential amino acids, vitamins and mineral. Makikita niyo po yon, yung mga sinasabi kong mga tanim kong Madre de Agua maya-maya dahil ipapasyal ko po kayo doon. Okay, wag na natin patagalin. Halika kayo. Pasyal tayo.
Ito na mga kaibigan, mga ka-farmers, ang aking backyard poultry. Kung titingnan nyo po, ang lulusog nila, no? Ang lulusog ng aking mga manok dahil po dyan sa, ayan, kung mapapansin nyo ay gustong-gusto nila yung mani-mani. Ah, yan po ay tinanim ko kasi naubos na nila yung mga damo. Kaya nagtanim tayo niyang mani-mani. Napakabilis lang pong dumami yan. Napakaganda pong patukayan o alternative feeds sa kanila. Kaya po nakakat ng halos fifty percent o mahigit fifty percent ang gastusin ko sa patuka. Napakalaking bagay po yan mga kapatid, yung mani-mani na yan. Kasi bukod sa mani-mani ito, may Madre de Agua. Yan po, oh, kung nakikita nyo sa mga bakuran namin. Yan po ang Madre de Agua. Ito naman ang mani-mani. Magtanim po tayo niya kung tayo po ay may mga manukan. Pwede-pwede po yan sa baboy, sa baka, sa kalabaw, yung Madre de Agua pong yan. Itong mani-mani po, pwedeng-pwede din po yan sa mga nabanggit kong mga hayop. Kaya po, sobrang natitipid ko talaga mga ka-farmers, mga kaibigan sa aking gastusin sa feeds. Nakatipid na tayo, nakakapag-produce pa tayo ng malinis at masustansyang karne. Malinis at masustansyang itlog. Kaya po, sabi ko nga kanina sa aking introduction, tayo ay binabalik-balikan ng ating mga parokyano dahil tayo ay organic farming. Napakaganda po ng nagiging resulta o naibibigay sa ating resulta ng mga alaga nating hayop pag tayo ay organic ang ating mga ginagawa, ang ating ina-apply sa kanila. Yan po ang Madre de Agua. Yan po, napakadami niyan sa aming bakuran, sa palibot ng aming bakuran. Doon po sa mga nagtatanong o nagko-comment sa akin kung anong, o nag-iiwan ng mensahe sa comment box ng aking YouTube kung anong lahi itong aking mga manok. Yan po ay Rhode Island Red. Isang heritage chicken po yan o imported chickens. Nagmula po yang lahi na yan sa U S A, sa United States of America. At dinala dito sa Pilipinas dahil na-adapt niya naman yung temperature dito sa atin, yung klima dito sa atin. Kaya kaysa mag-alaga tayo ng native chicken, dito tayo kasi malalaki to. The same lang naman ang lasa nila, napakabait pa. Maamo po yan, hindi makalipad yan dahil sa bigat nila. Ang timbang po niyan, dahil malaki sila, ang hen po niyan ay three to three point five kilos. Ang rooster o yung tandang ay umaabot po ng limang kilo yan mga kapatid. Ganun kalaki ang mga lahing yan. Pero depende po yon sa pagpapalaki natin o sa pag-aalaga natin. Pero kung hindi din natin nabibigyan ng sapat na nutrients ang kanilang mga kinakain, ang kanilang feeds, kahit malalaking lahi po yan, hindi po bibigat yan o lalaki ng maayos yan. Feeds pa rin po o yung binibigay natin pakain sa kanila. Importante po yon. Okay? Sana ay napasaya ko kayo mga kaibigan. Nabigyan ko kayo ng, na-motivate ko kayo na mag-alaga din ng mga ganitong klaseng manok at mag-organic farming po tayo mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyo.